Magandang araw, welcome to Ham Tarot P H. Huwag niyo pong kalimutang mag-like at mag-subscribe sa channel ko. Huwag niyo rin kalimutan i-click ang notification bell para lagi kayong updated kapag meron akong mga bagong videos. Ngayong araw, check po natin kung mahal ka pa ba ng ex mo. Mamili po kayo sa Black Tourmaline at sa Amethyst. Okay? Para po sa mga pumili ng uh, Black Tourmaline, check natin kung ano yung uh, kung mahal ka pa ba ng ex mo. Mahal ka pa ba ng ex mo? Ng baraha, please. Meron tayong The Lovers. Meron tayong Four of Wands. Last card. Baraha lang, please. At meron tayong Two of Cups. Okay, check natin kung ano makita natin dyan. Nakita ko dito na yes, mahal na mahal ka ng uh, ex mo. Kasi ito yung The Lovers tsaka Two of Cups. So talagang uh, mahal na mahal ka niya. Kasi pwede magkaibigan kayo eh bago kayo maging uh, magkasintahan. So marami na kayong pinagsamahan bago pa maging kayo. Na talagang lagi ka niya naiisip, lagi niya naaalala yung mga pinagsamahan niyo. At lagi niyang iniisip na dapat kayo yung magkasama ngayon. Kasi lumalabas dito na meron siyang karelasyon eh. Meron siyang karelasyon ngayon kaya hindi siya makagawa ng move sa'yo. Pero hindi ko naman nakita mag-asawa sila. Pwedeng uh, mag uh, G F B F, magkasintahan pa lang pero hindi pa mag-asawa. Okay? Yung nakita ko dito. Pero yes, mahal na mahal kayo. Check pa natin kung ano makikita natin. Para sa mga pumili ng Black Tourmaline. Ano pa makikita natin? Dalawang baraha, please.
Meron tayong uh, Five of Swords. Okay. <clears throat> Excuse me. Baraha pa. At meron tayong Queen of Swords. Okay, check natin. Nakita ko dito sa Five of Swords at dito sa Queen of Swords na hindi sila magtatagal. Ayan, kitang-kita naman, defeat. So, hindi sila magtatagal ng, ng karelasyon niya ngayon. Pwedeng uh, six months, seven months, then magkakahiwalay na sila. Yan, yan ang lumalabas dito. Pwedeng magkaroon sila ng matinding pagtatalo o pwedeng uh, yung karelasyon niya, lokohin siya. Kasi pagtataksil din to eh, itong Five of Swords. Pagtataksil din siya. So pwedeng uh, habang sila, magkaroon, magkaroon siya ng ibang karelasyon. Yun ang nakikita ko dito. So mag, magkakahiwalay sila, hindi sila magtatagal. Okay, check pa natin. Tatlong baraha. Kung ano pa makikita natin. Para sa mga pumili ng Black Tourmaline. Meron tayong uh, Nine of Swords. <clears throat> Meron tayong uh, The Devil. At meron tayong Five of Pentacles. Okay, check natin. Pinapakita sa akin dito ng Nine of Swords, The Devil at ng uh, Five of Pentacles na talaga napaka-toxic pala ng relationship nila umpisa pa lang. Okay, talaga napaka-toxic. Kaya pala pinapakita sa akin dito sa umpisa ng The Lovers tsaka ng Two, ng Two of Cups na palagi kanya naiisip, lagi kanya naaalala kung ano dapat mga pina, yung mga pinagsamahan nyo, kung ano dapat kayo. Kaya pala niya lagi naiisip dahil nagsisisi siya. Okay, meron siyang regret na nararamdaman dahil ito yung pinili niya, yung bago niyang karelasyon. Kasi ginagamit lang siya, oh. Ginagamit lang siya ng karelasyon niya. May napapala sa kanya, kaya siya Ano, ano ba ang tawag dun? Kaya siya yung uh, pinatulan, okay, ng karelasyon niya ngayon. Dahil meron, meron napapala sa kanya. Okay? Nakita ko rin dito na medyo depressed ngayon yung ano mo eh, yung karelasyon mo dahil sa sitwasyon niya ngayon. Dahil nga dito sa Nine of Swords, talagang lagi siyang puyat, lagi isip na baka iwanan siya. Ibig sabihin alam niya kasi sinabi ko dito na pwedeng six months o seven months, uh, hiwalayan na siya. Pwede magkaroon ng bagong karelasyon. Kasi pera, oh, pera yung uh, habol nung karelasyon niya ngayon sa kanya. Dahil may napapala sa kanya, pero oras na makakita to ng mas mapera o mas angat, mas nakakaangat, doon agad lilipat. So, parang gold digger yung karelasyon niya ngayon. Yun ang nakikita ko dito. Okay, check pa natin kung uh, ano pa makikita natin. Dalawang baraha. Last two cards para sa last two cards para sa mga pumili ng Black Tourmaline. Ano pa makikita natin? Dalawang baraha. Meron tayong The Hermit. Excuse me. Yaman. Okay. At meron tayong Eight of Wands. Okay, check natin. The Hermit at Eight of Wands. Pinapakita sa akin ng The Hermit at nitong Eight of Wands na oras na magkahiwalay sila, alam, alam na niya agad kung ano gagawin niya. Makipagbalikan siya sa'yo. Okay? Makipagbalikan siya sa'yo na napakabilis ng actions na gagawin niya. Eh. Talagang chat-chat ka niya o pwede puntahan ka niya mismo sa bahay. Yun nakikita ko dito. Kasi tulad nga rin nasabi ko, nag-umpisa kayo as friends eh. So syempre alam niya kung sa, saan ka nakatira. Alam niya yung mga bagay na gusto mo at mga bagay na ayaw mo. Okay? So mabilis, mabilis yung actions na gagawin niya. Pero syempre nasa sayo pa rin kung tatanggapin mo siya o hindi. Okay? Kasi na, alam, alam naman niya nagkamali siya sa mga desisyon na ginawa niya. And the Hermit. Alam niya, alam niya na mali yung desisyon na ginawa niya.
So ngayon, babalikan ka niya. Yun ang nakita ko dito. Okay? Check naman natin kung ano yung uh, sagot ng mga baraha para sa pumili ng Amethyst. Okay, check natin. Para sa mga pumili ng Amethyst. Kung mahal ka pa ba ng ex mo? Diyan, para sa natin mabuti. Mahal ka pa ba ng ex mo para sa mga pumili ng Amethyst? Tatlong baraha, please. Meron tayong Six of Swords. Meron tayong Six of Swords. Meron tayong Prince of Swords. Knight of Swords yan, Knight of Swords. At meron tayong last card, please. At meron tayong Two of Pentacles. Okay, check natin kung ano makikita natin dyan. Para sa mga pumili ng uh, Amethyst, pasensya ka na pero pinapakita sa akin dito ng uh, Six of Swords at ng Knight of Swords na ginamit ka lang niya. Okay, naka-move on na siya. Wala na siyang nararamdaman sa'yo. Talagang uh, wala na. Simula nung iniwan ka niya, hindi ka niya naiisip. Uh, wala, wala siyang pagmamahal na nararamdaman sa'yo. Talagang ginamit ka lang niya. Pwedeng uh, yung katawan mo o meron siya napapala sa'yo. Financially. Okay? Yun ang nakikita ko dito. Kasi ayan, magaling siya mambola, oh. Ang lagi niyang iniisip, ang lagi niyang ginagamit, utak. Okay, hindi puso. Ayan, kasi ang swords kasi, isip yan. Okay? So, yun ang, yun ang ginamit niya.
Siguro nakita niya ma- mabilis kang, madali kang mabola, madali kang ma- mahulog sa tao. So, minanipula ka lang niya. Yun ang nakita ko dito. Ayan nga, oh, Six of Swords eh. Ano to eh, talagang transition eh. Ibig sabihin, tapos, siya, tapos na siya sa'yo. So, naghahanap na siya ng bago. Okay, yun ang nakita ko dito. Alam mo ito yung tawag dun eh. Para sa kanya, fling lang nangyari sa inyo eh. Pero para sa'yo, siguro, para sa'yo siguro, talag, talagang ano eh, talagang seryoso ka sa kanya. Pero para sa kanya, fling lang nangyari. Okay? Wala lang. Yun ang, yun ang nakikita ko dito. Check pa natin, dalawang baraha. Kung ano pa papakita sa atin. Dalawang baraha. Okay. Meron tayong uh, King of Pentacles. Isang baraha pa. At meron tayong The Chariot. Okay. Check natin. Pinapakita sa akin itong King of Pentacles at itong The Chariot na talagang sarili lang niya iniisip niya ngayon. At talagang totally nakamove on na siya sa'yo. Kasi itong The Chariot, ano to eh, uh, progress eh. Ibig sabihin, ibig sabihin talagang wala na siyang <clears throat> wala na siyang oras para tumingin pa sa past. So, ang para, para sa kanya, isa ka na ng tao sa past niya. Okay? At yung mga tao, at siya yung tipo ng tao na pag tapos na, hindi niya na binabalikan. Pinuputol niya na, pinuputol niya lahat ng connection. Yun yung nakikita ko dito. Kaya pala merong ganito, merong uh, Six of Swords. Ayun nga, transition. Tapos ka na sa isang lugar, sa ibang lugar ka naman. Okay? So, kaya pala, kaya pala merong ganito. Dahil wala ka na sa kanya. Masakit man pakinggan, pero yun ang katotohanan. Sinasabi nga rin dito ng The Chariot na kailangan mo na rin mag-move on. Kasi kung hihintayin mo pa siya, wala mangyayari. Ikaw lang yung mahihirapan, ikaw lang yung masasaktan. Lagi naman ganito eh. Kapag hinintay mo talaga yung isang tao na alam mong wala nang pagmamahal sa'yo, wala nang nararamdaman sa'yo, ikaw lang yung mahihirapan kasi umaasa ka eh. Okay? Check nga natin kung uh, babalikan ka pa ba niya talaga. May chance ba na magkabalikan kayo? Dalawang baraha pa, please. Kasi ito sinasabi dito, mag-move on ka na dahil wala na siyang pakialam sa'yo. Ay, kitang-kita naman, walang cups. Kahit anong emosyon, wala eh. Wala siyang nararamdaman sa'yo. Check natin. Check natin. Dalawang baraha.
Kung dapat pa bang maghintay ka. Meron tayong uh, Ten of Cups. Okay, meron pa tayong dalawa. Meron tayong Nine of Cups. Okay, dalawa lumabas. At meron tayong The Hangman. Okay, check natin. Pinapakita sa akin itong Ten of Cups, tapos itong uh, Nine of Cups at itong The Hangman na no, dapat hindi ka na maghintay sa kanya. Oo, may lumabas na cups, pero kasama nito yung The Hangman eh. Kung hindi sana to kasama eh. Kaya lang kasi ang pinapakita sa akin dito, oras na maghintay ka sa kanya, ito yung mawawala sa'yo eh. Ayan oh. Yung Ten of Cups at yung uh, Nine of Cups, kaligayahan, tapos pamilya. Okay, pwedeng ano, pwedeng uh, karelasyon, bagong karelasyon. Kasi sinasarado mo yung puso mo sa iba eh. Yun ang, yun ang kailangang iwasan mo. Kasi oras na maghintay ka sa kanya, lahat ng opportunity sa'yo pagdating sa pag-ibig mawawala eh. Pati sa kaligayahan. Kasi nakikita ko dito, pwedeng may lumalapit sa'yo eh. Eh no, may mga lumalapit na sa'yo, pero dahil naghihintay ka pa rin sa kanya, sinashutdown, sinashutdown mo sila, hindi mo sila pinapansin. Okay? So, yun ang kailangan mong iwasan. Kailangan mag-move on ka na. Kasi ito yung mawawala sa'yo. Okay? Yun ang sinasabi dito para sa mga pumili ng Amethyst. Okay, maraming salamat. Huwag niyo po kalimutang mag-like at mag-subscribe sa channel ko. Hanggang sa ulitin po, mag-ingat kayo palagi. God bless you.